Good afternoon, good afternoon. Nandito na naman si Kuya Jev ngayong hapon. Magpapasalamat ako, mga kajib, sa bago kong mga subscriber sa YouTube, sa Kuya Jev Channel. Shout out pala at maraming salamat sa kay Ron Gregorio sa Dato Silo ay isang vlogger. Maraming salamat sa iyong pag-subscribe, idol. Si Hermilio. Maraming salamat. Si Elmer Moto TV, si Marie Chris Benamin, si Karin Karin at Sorinan. Yan ang mga bagong subscriber ko ngayon sa YouTube at shout out sa inyong lahat at maraming salamat, mga kajib. At ang aking trabaho ngayon, mga kajib, ay munting kunting business. Katulad nito, makikita mo to ay una, no? Unan to. Tapos, kung buksan mo, katulad nito, buksan mo. Ayan. Ayan. Pagbukas mo, ay ganito ang makikita mo sa loob. Ito. Ito na siya. Oh. Pwede gawing kumot, di ba? Ayan. Oh, ayan, oh. Yan. Ito ay unan. Katulad sa parang duyan siya na gusto mong gawin na bag ay ipasok mo sa loob. Katulad nito. Katulad nito, mga kajibo. Ayan. Oh. Tapos pasok. Pasok to. Dala sa zipper. Ayan. Ayan, mga kajib. Tapos, ito, pasok naman uli. Ang panghuli. Tapos, zipper. Ayan. Ayan. Oh, ito. Una na. Kanina, kumot, diba? Automatic, no, mga kajib. Double purpose to. Pagkatapos, mayroon pang iba dyan, oh. Ayan. Mga bedsheet yan. Ayan, oh. Pwede ito gamitin sa pambata na panghapin ng sapin ng bata o hapin. Ito, oh. Katulad nito, oh. Yan. Ilagay mo sa duyan o sa sahig. Tapos ito ang sapin mo. At ipahiga ang bata. At marami dito, mga kajib. Ayan, makikita nyo. Ayan. At dito pa sa loob, labas. Ito. Oh, ito yung sa nasabi ko na unan, oh. Ito katulad nito, oh. Dami pa to, oh. Ayan. May carpet rin ako at mga bedsheet, jacket, mga sweatshirt. Oh, katulad nito, oh. Pwede pambata to.
Ito. Ito. Oh, di ba? Sweatshirt pambata. At mayroon ring ganito. Ayan. Superman. Ayan. At mayroon pang mga pundan ng unan dyan sa ilalim. At mga bedsheet rin. Ito, sa ilalim nito ay mga bag. Dami tayong stock ngayon, mga kajib. Kung sinong gustong bumili ay mag-comment lang ano sa comment section, mga kajib. Marami tayong stock. Hanggang muna dyan, mga kajib, at good afternoon. No? Ito.